Hi mga ka-owner, uh, this is Erlinda Sanz and welcome back to my YouTube channel. Uh, for today's vlog ay mag-share lang po ako tungkol po sa uh, nagtanong, nagtanong po isa sa ating mga viewers po na nagtanong kung kailangan ba talaga na kumuha kaagad ng uh, business permit kapag nag-uumpisa po ng karenderia. Kapag nag-o-open po ng karenderia ay kailangan ba talaga na kukuha kaagad or kukuha muna ng business permit sa karenderia? Sasagutin natin yan, but before that, please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang ma-notify kayo sa next upload ko po na mga videos. Uh, by the way po, uh, gusto ko lang pong i-share sa inyo na nandito po kami ngayon sa uh, isang kainan po, uh, kasi birthday po ng aking uh, pamangkin. So, naimbitahan po tayo. So, ayan po, no? Kakain tayo later. So, ayan po, no, i-share ko lang po sa inyo ang kanilang mga pika-pika lang po muna, no. So, ito po ang mga pika-pika nila. Sobrang masarap po ang mga uh, luto nila. So, by the way po ay sorry po dahil ngayon lang po ako nakapag-upload dahil grabe po, sobrang busy po ako, ako ngayon uh, sa buwan ng August, no. Grabe po ang schedules ng mga uh, seminars, schedules po ng aming Fiesta Novena. So, sorry po na ngayon lang po ako nakapag-upload. Then, then yung kapistahan pa namin, uh, sobrang busy po bilang isang J K K president. So, ayan po, no, maraming kaganapan po ang nangyari dito sa, sa buwan ng August. But still, ay sasagutin pa rin natin yung mga katanungan po nung last natin na vlog, no. Uh, lalo na may isa tayong viewers na nagtanong po kung kasya na ba ang fifty thousand sa karenderia business. Well, ang masasagot ko po ay sobrang sobra po, pero kung ganitong business po ay kayang-kaya po sa fifty thousand. Kasi sa karenderia po ay uh, maliit lang po ang puhunan sa ulam na ating lulutuin, no? Depende yan sa isang kainan, sa isang restaurant. Kung malaki po ang restaurant na uh, yung ginagampanan ay malaki din ang puhunan.
Ligo siguro. Ligo.
Pero kung maliit lang po, katulad ng karenderia, ay uh, maliit lang din po ang iyong kailanganin kasi nakadepende yan kung anong klaseng kainan ang, ang gagawin mo sa iyong negosyo. Kasi kapag ganito po ay maliit lang talaga po ang puhunan dito. Uh, by the way po, ay sasagutin naman po natin yung isa sa ating viewers na nagtanong kung kailangan ba talaga kumuha ng business permit kapag magsisimula pa lang po ng karenderia. Well, sa akin po ay hindi po ako kaagad kumuha ng business permit Uh, barangay permit lang, lang po muna kasi uh, mura lang po ang barangay permit ikumpara po sa business permit. Anyway, maliit lang man po ang aking negosyo kaya barangay permit lang po ang kinuha ko. Pero nung sa Kalumpang pa po ako, doon sa una kong pwesto ay uh, ni-require talaga na kumuha ng business permit kasi uh, matagal ako doon na nagtitinda. So, kailangan talaga ang business permit kasi isasara po ang establishment namin kapag hindi po ako kumuha ng business permit. Pero nakadepende pa rin yan sa inyo ha, kung mag-start kayo ng uh, business ay maaari kayong kumuha muna at pwede na rin na saka na lang kapag kumikita na po ang iyong negosyo. Kasi hindi naman sila kaagad mag-i-inspection sa iyong karinderya kapag baguhan ka pa lang, no? Sumisilip-silip pa yan ang mga barangay bago sila humakbang na inspection kayo kung mayroon ba kayong uh, barangay permit. So, pinakauna talaga ang barangay permit, then pangalawa na yung business permit. So, yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito, and please don't forget to like and share sa video kong ito upang marami po tayong matulungan na, na nangangailangan po ng ating mga tips. So, thank you for watching at sana'y mag-ingat po kayo palagi. See you on my next vlog. Bye-bye!